Matalino si Abby, kaya hindi siya makapaniwala sa mga kinukuwento ni Monica. Ngunit kitang-kita niya mismo ang mga demonyo sa madilim na lugar na ito. Kaya wala siyang magawa kundi maniwala. Ilang oras din silang nagtago sa butas ng pader. Sinubukan ni Abby kung may signal ang kanyang cellphone, pero wala. Kaya nag-isip siya ng paraan para makatakas sa lugar na yun. Naalala niya ang kwento ni Monica na hindi kayang saniban ng mga demonyo ang katawan ni Monica. At baka si Monica lang din ang kayang magbukas ng gate palabas dahil mabait na tao ito. Sinabi niya kay Monica ang kanyang plano. Maghihintay sila hanggang sa may maligaw uling mga tao papasok sa gate. At kapag nagkagulo at abala na ang mga demonyo sa mga taong naligaw, ay pupuslit sila papuntang gate. Sumang-ayon naman si Monica. Lumipas ang mga oras at naiinip na si Abby. Napakatagal naman ng mga taong maliligaw sa resort na to, naisip niya. Nang biglang narinig nila Abby at Monica na bumukas ang gate. At nagpasukan ang isang grupo ng mga tao. Narinig din nila ang mga sigaw ng mga taong kinukuha ng mga demonyo. Sumilip si Abby mula sa butas at nang makita niyang nakalampas na ang mga demonyo, dala-dala ang mga nagsisigawang mga tao, ay hinawakan niya si Monica at nagsenyas na oras na para pumunta sa gate. Mabilis na tumakbo sina Monica at Abby. Paminsan-minsan lang nagkakailaw sa madilim na lugar na yon at yun ay tuwing sisirit ang mga apoy pataas mula sa lupa. Kaya magkahawak ang kamay nila habang tumatakbo papunta sa gate. Hinihingal, ngunit kailangan na nilang makalabas sa gate. Kaya muling sinubukan ni Abby na itulak ang gate. Ngunit ayaw talagang bumukas. Sinabihan niya si Monica na subukang buksan ang gate. Mabigat ang gate at maliit na dalagang babae lamang si Monica. Ngunit nagawa nitong buksan ng paunti-unti ang gate. Buong lakas na tinulak ni Monica ang gate at kahit nahihirapan ay hindi makatulong si Abby dahil si Monica lamang ang karapat-dapat na magbukas ng gate. Nang malapit nang mabuksan ni Monica ang gate para makatakas, ay nagdatingan ng mga demonyo. Patakbo silang pumunta sa gate. Nakita yun ni Abby, ngunit ang bukas ng gate ay maliit pa lamang, hindi kasya ang tao.
Hirap na hirap si Monica para mabuksan ang gate, habang si Abby naman ay takot na takot sa nakikitang mga palapit na mga demonyo. Hanggang sa sapat na ang bukas ng gate para makalabas sila. Masikip pero napagkasya nila ang kanilang mga sarili sa butas ng gate. Madaling araw na silang nakalabas. Ngunit patuloy pa rin ang paghabol ng mga demonyo. Napakaraming demonyong humahabol sa kanila at malapit na silang maabutan. Gusto pa ni Abby na maabot ang kanyang mga pangarap. Gusto niya pang mabuhay para tuparin ang mga ito. Yun ang naiisip niya habang mabilis na lumalapit sa kanila ang mga nakakatakot na demonyo. Kaya nagpasyang bitiwan ni Abby ang kamay ni Monica at itulak ito papunta sa mga demonyo. Tumigil ang mga demonyo sa paghabol kay Abby dahil abala ang mga ito sa pagkain kay Monica. Kitang-kita ni Abby habang kinakain ng mga demonyo si Monica. Tumutulo ang luha nito habang pinipilit na inaabot ang kamay kay Abby para tulungan siya. Ngunit walang oras maawa si Abby, kaya ipinagpatuloy niya ang pagtakbo palabas ng resort. Hinanap niya ang kanyang cellphone. Nakita niyang meron na uling signal ang cellphone. Kaya pagkalabas ng resort ay tinawagan niya agad ang driver ng van. Sumagot ito. Tinanong ni Abby kung ayos na ang van. Sumagot ang driver na oo. Galit na inutusan ni Abby ang driver at nagpasundo sa harap ng hotel. Hindi naman lumabas ng resort ang mga demonyo, kaya kahit sampung minuto nang nag-aantay si Abby ay walang naging problema. Nang dumating ang van ay pinagalitan ni Abby ang driver dahil matagal itong dumating. Galit na sumakay ng van si Abby at inutusan niya ang driver na umalis na sa lugar na yun. Nakahinga ng maluwag si Abby habang tumatakbo ang van palayo sa nakakatakot na lugar na yon. Madali siyang nakatulog dahil buong gabi siyang gising. Masarap ang tulog ni Abby hanggang sa gisingin siya ng driver dahil nakarating na daw sila sa kanilang destinasyon. Bumaba sa van si Abby kasama ng driver. Pero hindi niya inaasahan ang kanilang pinuntahan. Tumingin siya sa driver para ito ay pagalitan. Ngunit namutla ang mukha ni Abby at napasigaw siya ng malakas dahil nagbago ang mukha ng driver at unti-unting bumukas ang gate sa resort ng mga demonyo.